Ngayon ay araw ng Merkules. Ating alamin ang Daily Food of Life, ang mabuting balita na nagbibigay sa atin ng biyaya at pagpapala sa buhay. Halika, ating pakinggan.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Chris Channel at Reels Bro Chris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 12 verse 18 to 27, isang pangyayari kung saan ang mga Saduseo ay nagtanong kay Jesus tungkol sa pagkabuhay muli. Sa pangyayaring ito, ipinakita ni Jesus ang kanyang kaalaman sa kasulatan at kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang sagot sa mga tanong ng mga Saduseo. Ang mga Saduseo ay nagtanong kay Jesus tungkol sa Levirate marriage, isang kaugalian kung saan ang kapatid ng namatay na lalaki ay pinapakasalan ng balo ng kanyang kapatid upang magkaroon ng mga anak. Sa kanilang tanong, ipinakita ng mga Saduseo ang kanilang pag-aalinlangan sa pagkabuhay muli at ang kanilang pagsusubok kay Jesus. Sa kanyang sagot, ipinaliwanag ni Jesus na sa pagkabuhay muli, ang mga namatay ay hindi na mag-aasawa o magpapakasal, kundi sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit. Binigyang diin din ni Jesus na ang Diyos ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay, na nagpapahiwatig ng patuloy na buhay para sa mga namatay sa pamamagitan ng pagkabuhay muli. Sa pangyayaring ito, ipinakita ni Jesus ang kanyang kaalaman sa kasulatan at ang kanyang pagtuturo sa bagong pang-unawa ng relasyon ng Diyos sa mga patriarka. Ipinakita rin niya ang kahalagahan ng pag-unawa sa banal na kasulatan at sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Sa huli, ito ay isang mahalagang aral sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 12 verse 18 to 27 na una, nagpapakita ng kahalagahan ng kaalaman sa kasulatan. Pangalawa, pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. At pangatlo, pag-unawa sa kahulugan ng pagkabuhay muli sa pananampalataya ng mga Kristiyano. Thanks God. Thanks God, nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video at upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos. Patuloy niyo lang po siya ay like, follow, no, and comment sa kanyang Reels at subscribe sa kanyang YouTube channel at Brother Chris Channel. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.